Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Let's start from Noe-san. Yoroshiku onegaishimasu. Kakarating lang kayo nag <laughs> Gomen ne.
Ate Inday, hello po.
Hello po, konbanwa. Honjitsu mo yoroshiku onegai itashimasu.
Konbanwa po. Yoroshiku onegaishimasu.
Hai. Dewa, go na po tayo.
Ah, babasahin po, Ate Inday.
Kayo po. Pero alam ko po kaya nyo na eh.
Apa? <laughs> Mato, apa, matomete oboemashou.
Sa mga kaya na po. Hai. So desu. Matomete oboemashou. Ano po siya sa Taglish? Or paano nyo po i-deliver siya sa mga kapwa natin pong Filipino?
Ah, summarize po. At, at ano po?
Apo. Pwede po summarize, pwede pong
I-memorize natin lahat.
Hay, ang matomete po dito ay magiging lahat. Hay.
Apo.
So, ano naman po yung topic po natin for this day?
Ah, kumiawase no kotoba.
Hay, kumiawase no kotoba. Ano po siya?
Ah, kumi. Kalimutan ko yung kumi, ate. Sorry po.
Daijoubu, daijoubu.
Ah, kombinasyon ng salita.
Hay, so desu. Kombinasyon ng salita. Kumiawase no kotoba. Ibig po sabihin, may dalawa po tayong salita na pinagdugtong or more than two words at magkakaroon na po siya ng ibang meaning. Hay. Okay na naman po, nag, nag-plus lang po sila. Yun po yung pag-aaralan po natin today na vocabulary. Hi, guys, sa mga nag-question po about po para po sa ano, sa kung paano niyo po ako hahanapin po sa Y T at saka sa F B. Sa baba po, sina Ate Don't at si Wonsan po, nag, uh, a-up po sila ng message. Hi, nandyan po ang link natin. Yoroshiku onegai itashimasu. So, so go na po tayo, Noe-san. Hi, ang una po natin na vocabulary is
Ah, Riso no hito ni deau.
Hai, risou no hito ni deau. Pag sinabi pong deau, ito po, deruっていう感じに、会うっていう感じ。
Hai.
Ano po ang deru?
Mm, deru.
Deru means
Lumabas.
lalabas. Apa. Hai.
Oo.
Pag sinabi pong awu,
Makipagkita.
hai.
Makita.
So, pag sinabi pong deau, makikipagkita po sila. Hai. Ano po ang riso?
Ah, tipo? Ah, ah, <laughs> ano ba?
Hmm. Mm.
Ah,
Actually, hindi ko po siya alam sa Tagalog. English lang po talaga po ang lumabas sa akin.
ah, ideal? Ah, ideal
So des, ideal na.
na person, na tao?
Hi, so, pag sinabi pong lisou no hito ni deau, ano na po ang meaning niya?
Ah, makipagkita sa ideal na tao?
Hmm, ato sukoshi. Hai.
Tagpuan. <laughs> Ay, huli ako.
<laughs> Hai.
Sorry po.
Matagpuan ang ideal na tao. Oh. Kayo po, Noesa, natagpuan niyo na po ang ideal na person po para sa inyo?
Opo.
Mm.
Mga pag-ibig.
Nakakakilig. <laughs> Ano, ganito si Inday, nakikikilig lang po sa ano, sa love story ng iba. <laughs> Jibun wa mo dou demo ii no yo. Hai. So, di- so dito po guys, ang pinag-aaralan po natin ay yung salita pong deau. Ngayon, pag sinabi pong deai, ito po ay isang noun.
Ah, no.
Ano po siya?
D I
Hay.
parang
Noun po ng matagpuan.
ah, na-encounter?
English nyo lang, eh. <laughs> Hai.
<laughs>
Daijoubu desu, daijoubu desu. Hai. Pagtatagpo.
Ah, pagtato.
Hai. Pagtatagpo po. Ano po? Hai. Pero tama po. Encounter. Hai. So, go po tayo sa next po natin na vocabulary.
Ah, kyaku o demukaeru.
Hai. Demukaeru. Hai. So, another deru na naman po. Tapos, pinag-combine niya po sa mukaeru.
Kaeru.
Hai. Ano po ang mukaeru?
Mm, demukaeru. Maki- makita? Ay, hindi ko po sure ate.
<laughs> Mukaeru means sunduin. Hai.
Ah, so, mm.
Ngayon po, deru, mukaeru, demukaeruって言うんですね。はい、so ibig po sabi, ano po ang kyaku nga po?
Mm. Ah, guest.
Guest or client po. Ano po? So pag sinabi pong kyaku o demukaeru, gusto niyo pong ano? I-guess po kung ano pong meaning po nitong ano?
Makipagkita sa guest?
Bakit pagkita po, ano na po yun? De, de, <laughs> ano na po yun?
Ah, sorry. <laughs> Ano ba? Meet. Ah,
May salita po siyang susunduin.
Sirit na ate. <laughs> Sorry.
<laughs> Hi.
Sirit po.
Demukaeru means?
Salubungin ang kliyente.
Hi. So des. Demukaeru means salubungin. At kyaku o, o ang kyaku is kliyente. So, salubungin ang kliyente.
Yan.
Kyaku o demukaeru ni narimasu. Hai. それでは、go lang po tayo ng go. <laughs>
<laughs> Ano na to?
So, pag sinabi naman pong demukae, ito po ay isang noun ng demukaeru. So, ano po siya? Ano po siya? Dito po sa demukaeru, salubungin po siya. So, pag ginawa po siyang noun, ano po sa palagay niyo magiging labas niya?
Mm, makipag salubong, makipag mm, makipag-meeting. Sorry.
<laughs> Pagsalubong.
Ah, salubong.
<laughs> Hi.
Ano ba yan ate? Hindi, nalilito na ako.
<laughs> Noun po tayo, noun po.
Sorry po.
Daijoubu, daijoubu.
Sorry, sorry.
Hindi po, hindi niyo po kail guys, hindi niyo po kailangan mag-sorry dito.
No,
Kasi kung kung perfect na, kung alam na po natin simula sa simula, hindi na po natin kailangan mag-aral. Nandito po tayo para matuto po, di ba po? Hi. At at si Inday rin po marami po natututunan.
opo.
At syempre, nakikikilig. <laughs> Hi. Hi. So, ang next naman po natin is,
Mi okuru.
hi, miokuru. Binuo po siya sa salitang miru at okuru.
Makita. Okuru.
Miru, ano pong miru?
Makita.
Tignan.
Si, ah, tignan.
Hay. Makita po kasi mieta. Hay.
Ah, okay.
Yung root word naman po ng ano ng tingin is miru po, di ba po? So yung okuru po, ano pong okuru?
Ah, mm, mi okuru. Makita.
Okuru po, okuru.
Ah, okuru. Ah, send, padala.
So desu, so desu. Kaya, pag sinabi, pag kinambine po ang miru at saka okuru, magiging miokuru. So, ang meaning niya na po, medyo magbabago na po. Sa tao na po siya ginagamit.
Ah, parang me is C. Ah, C, C off po.
Hay.
O, okuru.
So desu. See off or ihatid, kumbaga po sa Tagalog.
Off.
Hay.
C off.
Hay. Miokuru means see off or ihatid. Hay. Kasi di ba po titingnan po natin sila tapos na ano, ah, lumakbay or kung saan man siya pupunta. So, miyokutte, iiyak-iyak pa po tayo dyan.
No.
Ano po? <laughs>
<laughs>
Hay, miyokuru desu. Hay.
Ay,
So, pag sinabi naman pong miyokuri, ito po ay isang noun ng miyokuru. So, kung kanina po, ang miyokuru, miyokuru is see off or ihatid, ano naman po ang noun niya?
Magpadala?
No.
Mag, ano, mag, ano, ah, ano ba?
Ihatid po siya kanina.
Ihatid. Ah, ano ba?
<laughs>
Ano? Ihatid?
So, des Rainbow Star Sun. Tingnan niyo po sagot po ni Rainbow Star Sun.
Paghatid po.
So, des, paghatid. Dahil noun na po siya. Hay. Medyo ano, kung mapapansin niyo po, lahat meron po siyang pag. Depende rin naman po sa ano, sa salita po.
Ah,
In, minsan po hindi po pag.
opo.
Hay, pero uh, kadalasan po nag, nag-start po siya sa pag kapag isa itong noun. Hay, so see off, uh, paghatid.
Ah,
Hay.
paghatid.
So next po natin na vocabulary ay ginamitan naman po ng miru at ageru, pagtaas.
Opo.
Ageru is tutaas, miru is tingin.
Opo. Tingin.
So ano po siya?
Pagtingala sa langit?
Pwede rin po. Actually, yan po yung una ko pong linagay. Kaso, uh, meron po kasi siyang kapartner.
Ha?
Pinartner ko lang po doon. Hi. Pero pwede po yung pagtingala sa langit. O kaya naman po, maaari pong sabihin na, tignan pataas ang langit. Hi.
Mm.
Ganyan po. Ano po?
Yes.
Hi. So, yung miyageru is tignan pataas. Ayan po yung meaning niya. So, meron naman po tayong
Ah, ah, Tori o mi orosu.
Hay. Kanina miyageru, ngayon naman po miorosu.
Ah, tumingin sa baba?
Tignan.
At tingnan sa, tingnan pababa?
So des. Hay. Ano po ang tori?
Ah, kalsada po?
Hmm. Pwede rin po.
Ah, daan. Daanan.
Daan. Opo. So, tori o miorosu. Paano niyo po siya ipagdidikit-dikit para maging isang sentence?
At ah, ano ba? Tignan ah, Tori o mi orosu
Tignan pababa
ng kalsada?
ang <laughs> Sabi niyo po kanina daan, okay na.
Ang kalsada.
<laughs> Nalilimutan niyo po yung translator.
Ano ba yun ate?
<laughs> Translation niyo.
Nakalimutan ko na yata yung Tagalog.
<laughs> Nagpapanik kayo. Sa, ah, inhale.
Exhale. <laughs>
Wa- Wala na ako sa ano. Nahulog, ate. Sorry.
Daijoubu, daijoubu. Soなんですよ。Pag sinabi pong tori o miorosu, ibig po sabihin, tignan pababa ang kalsada. Siguro nasa taas po siya. Alam niyo po yung hodokyo na tinatawag. Isa po siyang ah, tulay na ginagamit po para po sa mga naglalakad. Hay, para po maka, maka ah, tawid po sa kabilang kalsada kasi malaki nga po, siguro highway po yung ano tatawiran.
Mm.
Ano po, kailangan pong umakyat ng mga naglalakad sa ah, ah, tawag po nito, hashi. <laughs> Kakasabi ko pa lang kanina, sa, sa bridge para tumawid papunta doon sa kabilang kalsada.
Sa bridge. Opo.
Siguro nandun siya para tingnan niya yung daan. Ano po? So, miyorosu. Hi. So, guys, ingat po tayo po. Ano po? Itong miyorosu, magiging meaning niya, tignan pababa. Pag miorosu po ang pagbasa nyo. Ngayon, guys, ingat po tayo kasi parehas po siya po ng kanji. Ano po, meron din po tayong mikudasu. Hay. Ito hindi na po to miorosu, kundi mi, mi,
Mm. Sa
kudasu. Hay.
kudas.
Ngayon, pag binasa niyo po siyang mikudasu, iba na po ang meaning niya. Ito po guys, wala po to sa ano, sa book. So, ingat po tayo po. Ano po, kung maaari po, i-memorize na po siya natin ngayon. O kaya naman po, pag lumabas po siya sa Y T, abangan na lang po kasi lalabas din po to sa Y T. Ang pag sinabi pong mikudasu, minamaliit nyo. Pagmaliit. Ano po? Mikudasu means pagmaliit. Pagmamaliit pala. Hay, pagmamaliit. Hay. So, negative po siya. Pagmamaliit. Hay. Yun po ang meaning ng mikudasu.
Mm.
Hay.
Puma.
Ngayon, pag sinabi pong miorosu, titignan pababa. Hay. Di ba po kasi ang ano, ang mga medyo uh, mayayaman, tinitingnan nila pababa yung mga uh, halimbawa katulong. Hindi naman po lahat, ano po, yung mga masasamang ugali lang, yung mga siguro meron sungay <laughs> na hindi nakikita. Hay, ganyan po ang mga ginagawa nila. Tinitingnan nila pababa ang mga tao. Ang, ang basa na po doon is mikudasu.
Mm, Kudas.
Ano po?
Opo.
Hay, ingat po tayo po. Ano po? Ito po, mikudasu. Yung pinag-aaralan po natin sa libro is miorosu. Hay. Pero parehas lang po sila kung isulat. Ano po? Miorosu to, mikudasu.
Opo. Mm.
Kaya ingat po tayo. Hay.
Hi.
Salamat po, Noe-san. Mata.
Thank you po, Ate Mel.
Yoroshiku onegai shimasu.
Pasensya na po. Thank you po.
Hello, okay lang po yun. Salamat po.
Hai. Soredewa, next po natin is si uh, Ngay, Ngay Viv Manuel san. Manuel san na lang po. <laughs> Gomenasai, nabubulol si Inday sa name niyo. Manuel san, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いいたします。
Um, nakita niyo po yung pag-recite po ni Noe san?
Opo, ang galing niya po.
Ganon din po tayo. <laughs> Hi. So, ang first vocabulary, ah, pwede ko pong matanong po kung ano na po ang level niyo. Kasi iba-iba po yung level po natin dito.
Ano po, na ipasa ko na po yung N four. Nag-aaral po ng N three para po sa December po.
Mm. ちょうどいいですね。よろしくお願いします。
はい、こ、こちらこそよろしくお願いいたします。
はい。So, ito po yung first vocabulary pong i-recite natin. よろしくお願いします。
はい。急に立ち止まる。
はい。急に立ち止まる。Pag sinabi pong tachidomaru, binubuo po siya ng salitang root word na tatsu. Ibig po sabihin is pagtayo. At tomaru, paghinto. Hay. Ngayon po, pag sinabi pong tachidomaru, siguro po may image nyo na. Hay. Ano pong situation po siya?
Ano, 急に立ち止まる。Eto, yung biglang pagtayo po. Is- Stop po yung biglang pagtayo, parang ganun po.
Bigla po siyang napahinto at so desu ne.
Tumayo.
Hay. Hin- hihinto ng bigla.
Baka, ihinto.
Hay. Pero yung image nyo po, alam na po natin na galing sa paglalakad o pagtakbo, bigla siyang huminto. Kasi tachidomaru po siya eh. Hay. Wala po, hindi po siya nakasakay sa sasakyan. Kasi hindi po pwedeng sabihin na huminto, ah, biglang huminto yung sasakyan or hihinto ng bigla. Hindi po pwedeng yung sasakyan ang tinutukoy dito kasi tachidomaru. Ibig po sabihin, hihinto na nakatayo. So, ibig po sabihin, naglalakad po siya or tumatakbo siya. Tapos bigla po siyang tachidomatta or tachidomaru.
Opo.
Hay, understood na po na from, so, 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 from lakad or takbo po siya, biglang na hinto.
Pinapagod siya, ma'am.
Hay.
Opo.
では次行きましょう。
Sofa kara tachiagaru.
ソファーから立ち上がる。Ang ganda-ganda po ng ano niyo, ng pronunciation niyo. Sugoi na.
Hindi po.
Ang, da- ang dami ko na po na-encounter po dito. Ang ganda-ganda po mag-pronounce. Ang, gan- ang galing-galing po magbasa. Hay, sugoi to omoimasu. Hay. So, dito naman po kanina, tomaru. Pinag-combine po yung tatsu at tomaru. Ngayon naman po yung tatsu at agaru.
Agaru po. Tayo po.
Pag-angat. Hay. So, ano po ang ibig sabihin po sa tingin niyo po yung sofa kara tachiagaru?
From, from, sa, from sopa po, Tumayo po siya.
Mm.
Sofa karat.
Tachiagaru. So desu, so desu. Kaya, naging phrase po natin in Tagalog is
Pagtayo galing sa sofa.
hay, pagtayo galing sa sofa. So, ibig po sabihin, ang tatsu at agaru, tachiagaru, magiging pagtayo ang meaning niya po. Ano po?
Po.
Hay. So, pwede naman niya, pwede niya naman po sabihin na ano, tatsu. Pero, hindi po niya masyado binibigyan ng image yung tayo na yun. Ano po? Ngayon, pag linagyan po ng tachiagaru, alam na po natin na tatayo po talaga siya. Ano po?
Po.
Sofa kara tachiagaru. Pagtayo galing sa sofa.
Ay.
はい、どんどん行きましょう。
Ay. 寺の前を通りかかる。
はい、寺の前を通りかかる。はい。Yung toru, yung kakaru po, ibig po sabihin, ah, kumbaga,
Takes time po.
hmm? Ano po?
Takes time po.
Fixed time?
Nagte-takes po siya ng time.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Tera no mae.
Ah, yung kakaru po. Pwede rin po. Ang kakaru po kasi guys, ah, siguro po sa mga nag, nanonood po ng live po natin, simula po sa simula, ah, alam po natin na napakadami pong meaning po ng kakaru po. Ano po, depende po sa sentence. Pwede rin po yung pong ano, it takes time. Meron din po yung na natapunan. Ay, iba-iba po yung meaning niya. Depende po sa sentence. Ano po? So, tori kakaru means,
Ano po, ah, papunta po sa harapan ng tera, parang mahirap pong umakyat, parang tori kakaru ka na.
hmm, mm, medyo complicated po. Ano po? Ano po ang otera nga po? Ano po ang tera?
Tera shrine po?
Mm. それは鳥居。
Tera,
Shrine means tori in Japanese po.
tera,
Tera wa ne, hai, templo.
ah, temple.
Hai.
Sen,
So, ito pong tori kakaru is,
pagdaan sa harap ng templo. Pero hindi hinto.
hai. Yung tori kakaru means pagdaan. Pero meron po siyang dinalaman na, pero hindi hihinto. Kasi pag sinabi po kasi po sa Tagalog na pagdaan, parang dadaan kayo doon, may gagawin kayo. Diba? Hindi po yun. Dadaan lang po kayo. Hindi po kayo hihinto. Ano po? At nagkataon lang na dumaan sa lugar na iyon. Dumaan lang po sa lugar. Hindi hindi niyo po sinasadyang dumaan doon sa lugar na iyon. Hay, may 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 naglalakad kayo, may pinupuntahan kayo, hindi niyo hindi niyo sinasadya, napadaan kayo doon sa lugar na iyon. Pero hindi kayo hihinto, nadaanan niyo lang, kumbaga. Hay, yun po yung tori kakaru pong meaning po. Ano po?
Ay,
Hay.
Mae, harap, uh, templo is tera po. Ano po? Ano de, tera no mae o tori kakaru means pagdaan sa harap ng templo.
Daan lang po.
Hay, dadaan lang po. Hindi po sinasadya po. Ano po? Hay, yan po yung explanation. Pero hindi hihinto at nagkataon lang na dumaan sa lugar na yan. Iyon po yung pagdaan na tinutukoy po dito. Ano po? Hay, so go po tayo sa next uh, vocabulary po natin.
失礼します。ええっと、ゆ、ちょっと、見えない。
大丈夫？
郵便局を通、通り過ぎる。
はい。郵便局を通り過ぎる。
はい。
はい。Ano naman po siya?
郵便局を通り過ぎる。Parang napasobra naman po siya. 郵便局を通り過ぎる。
Hmm. Mm. Yung kanina po, hindi hindi po sinasadya po, ano po, na napadaan po siya doon sa lugar na yon. Ngayon, pag sinabi po tourist sugiru, napadaan din naman po siya. Kaso, ang pagkakaiba nila, al- alam niya na dadaan siya sa, sa way na yun. Kasi meron siyang uh, pupuntahan at alam niya na yung, yung way na yun, nadadaan siya doon. Pero, kumbaga, pass by lang po siya kung sa English po.
Hmm.
Hi. So, ganito na po ang Tagalog po ng Yubin. Ano nga po ang Yubin Kyoku?
Post office po.
So desu, so desu. Kaya magiging dadaan sa, ah, gomenasai, binasa ko. Go po, go ahead po tayo.
Dadaan sa post office pero hindi siya hihinto. Kailangan lamang dumaan sa daanan na ito upang makarating sa pupuntahan.
Hay. So, alam niya na. Alam niya nang dadaanan yung lugar na yun. Hay. Tori sugiru. Hay. Kumbaga sa train po, kung nakarinig na po kayong densha ga tsuka shimasu. Tsuka. Tsuka means that dadaan lang po. Ano, daanan niya po yun talaga. Way niya po yun.
Mm.
Hay. Yun po yung pagkakaiba po nila po. Ano po? So, kaunti na lang.
ありがとうございます。
Hay.
難しいな。
Daijoubu, daijoubu.
隣の人に話しかける。
Hay. Tonari no hito. Ano pong tonari no hito?
Sa side po na, na tao. Sa tabi,
Tonari means? Ano pong tonari?
to, sa tabi po.
Katabi po. Ano po? Hay.
Sa tabi po ng tao.
Taong katabi po. Ano po? Hay.
Tabi po.
Ni hanashikakeru. Ano pong ibig sabihin ng hanashikakeru?
Kakeru. Parang nakikipag-usap po, ganon.
Kayo po yung naki, kayo yung unang Nakipag-usap sa kanya po. Ano po?
Opo.
Hi. So, magiging
Pero, hazukashi na.
hazukashiku nai yo. <laughs> Hai. Magiging
Ito niya nashikakeru kara.
daijoubu, daijoubu.
Kausapin ang katabing tao.
Hai. 話しかけるpo dito magiging kausapin ang katabing tao. So, ang ito pong ano, hanasu, from the root word hanasu at kakeru po. Ano po, pinag-combine po sila. Ito po yung hanashikakeru, kausapin. Kayo po yung hanashikakeru. Ano po?
Ako po yung nakikipag-usap doon sa katabing tao po.
Hai. So desu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!